Problema, ito pa problema, kumbatsero.
Mm.
Ilang kandidato rin sa pagkasenador ang maapektuhan sa inilabas na TRO ng Supreme Court sa isang senatorial aspirant na pinigil nitong matanggal sa listahan. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Comelec Chairman Erwin Garcia na bukod sa mga balotang nasayang, posible rin na masayang ang mga tarpaulin na pinagawa ng mga kandidato <laughs> dahil sa desisyon na ito.
Mhm.
Dahil may nakalagay na number eh.
Mm. Ah, yung number nila.
Pagka mangangampanya ka, nakalagay yung number sa tabi mo, yun na isi-shade.
Oo. Eh pag naibalik yung si Mustafa, mababago yung number nila.
<laughs> Oo.
Mag-a-adjust yung number.
Oo, lalo na yung mga nandun sa bandang MC Mustafa eh.
Ayun. M. Yung mga susunod sa M.
Marami yung mga <laughs> patay kang bata ka.
Oo, nako. Yun na nga.
Oo. Paliwanag ni Andy Garcia, ay ni <laughs> Chairman George Garcia, ito ay dahil <laughs> sisingit na ang pangalan ng kandidatong nakakuha ng TRO, magkakaroon din ng pagbabago pati sa mga numero ng pangalan na nasa balota.
Oo. Oo. Mhm.
Magkakaroon din po ng pagbabago ng numero ng mga kandidato. At least pag pinasok mo yung letter M, M po kasi yung pinapapasok na pangalan, yung pong lahat ng nasa ilalim nun ay kinakailangan mag-adjust ng numero.
Oo.
At siyempre, inaalala natin yung mga nakapagawa na ng mga tarpaulin, yung mga nagbigay na ng mga numero.
Ay, oo.
So medyo sa palagay ko, nakapaggastos na rin yung iba po dyan.
Paano yun?
Kung sakali po at nag-adjust talaga ay magbabago po talaga ang numero.
Ang tinig po ni Chairman George Garcia.